Sino gusto magpakdo? Mahina kasi sino gusto magpakdo? Isa pa, sino gusto magpakdo? Okay. Oh.
Inaakyat nila yan eh, mataas.
Nak.
Kakain tayo ng masarap. Ayun, no? Pwede pa kayong maglaro sa taas. Play, play place. Mm-hmm.
Oh!
Oh, dyan muna, dyan muna, dyan muna. Mm-hmm. Tuloy na po sa loob. Kuha muna tayo ng ano, upuan. Ang dami pala.
Puno. Saan ba tayo? Puno.
O tara, tingnan natin sa taas. Tara, tingnan natin sa taas. Dito na. Yung mga kids, dito.
Dito ka, dito.
Pero may kanin din kayo.
Ah.
Meron na yun.
Kaya Ate Julia po.
Mamaya na yun.
Sauce po.
Uy, kutsara. Hingi ka kutsara doon. Hindi hinihigop yan.
Walang kutsara.
Mga kutsara dito. Magpe-pray muna si Nanay Apple. Nay Apple, mag-pray muna kayo. Pray na, Nay Apple.
Mami ha!
Bigyan muna yung kutsara ni Kuya Alvin, tapos mag-pray po kayo, Nay Apple. Ha? Ah, ikaw na. Ah, sige, sige, Kuya. Wait lang. Para marinig yung pag-pray mo. Ah, sige. Pray ka na.
Ano, Tita Lot.
Lord, salamat po sa araw na ito. Pinakain niyo po kami. Lahat-lahat. Sana po lahat kami. Amen.
Amen. Oh, magkaya kayo. Kain po.
Kain po!
Kain po.
Kain no tayo, kaTechRam. Kain po muna kami, kaTechRam. Ah, sige, sa inyo na po yan. Ito!
Nagustuhan ni ano ni Bunso, oh, si Luglog. Ah, Luglog. Mhm. Mhm, sarap ng burger. Masarap ba yung burger, Kuya Alan? Mm. Mhm. <laughs> Mhm. Mhm. Ang sarap. Oh. Mm.
Ako!
Oh.
Makdo pala ba?
Paano, paano? Mm. Natutuwa ako kay Luglog eh. Kung makasubo eh, parang may kaan eh. Oh. Mm. Kasarap. Mhm, mhm, mhm. Ah, sige, enjoy nyo lang dyan. Enjoy lang, enjoy. Sarap na. Mm.
Tara, ako pa nga po na naubos pa eh.
Mm. Ang dami mo pang ubusin. Yung chicken mo tsaka yung burger, ha? Ubos dapat lahat dyan. Walang uwi hanggat hindi yan ubos.
May dalawang kaya ko.
Mm.
Dito.
Diyos laging laman ng puso, pagpapatawad sa pagpapakumbaba, respeto para sa kapwa, makasakit na salita, yan ang lagi mong winiwika. Sadyang isa kang huwaran, maging sa pagiging haligi ng tahanan. Yapak mo'y masarap sundan, idolo ka na dapat tularan. Para kang anghel na bumaba, hatid ay pag-asa sa balada, maging sa tumatangis na kaluluwa na nagnanais na lumigaya. Mga nawawala sa katinuan, napapaamo at ika'y pinakikinggan. Yakap mo ang kanilang sandalan, hanggang bumalik ang katinuan. Ang bokasyon mo sa kabataan, maging huwaran sa lipunan. Kaya edukasyon inilaan, na madagdagan ng karunungan. Malimit tinukikil mo, sa utak dapat tumimo. Pagmamahal sa kapwa-tao, Diyos laging laman ng puso. Pagpapatawad at pagpapakumbaba, Respeto para sa kapwa, iwasan ang nakakasakit na salita. Yan ang lagi mong winiwika. Sadyang isa kang huwaran, maging sa pagiging haligi ng tahanan. Yapak mo'y masarap sundan, idolo ka na dapat tularan. Para kang anghel na bumaba, hatid ay pag-asa sa balada. Maging sa tumatamis na kaluluwa, na nagnanais na lumigaya. Mga nawawala sa katinuan, napapaamo at ika'y pinakikinggan. Yakap mo ang kanilang sandalan, hanggang bumalik ang katinuan. Adbokasya mo sa kabataan, maging huwaran sa lipunan. Kaya edukasyon inilaan, na madagdagan ng karunungan. Malimit kinukikil mo, sa utak dapat tumimo. Pagmamahal sa kapwa-tao, Diyos laging laman ng puso. Pagpapatawad at pagpapakumbaba, respeto para sa kapwa, iwasan ang nakakasakit na salita. Yan ang lagi mong winiwika. Sadyang isa kang huwaran, maging sa pagiging haligi ng tahanan. Yapak mo'y masarap sundan, idolo ka na dapat tularan. Para kang anghel na bumaba, hatid ay pag-asa sa balada. Maging sa tumatamis na kaluluwa, na nagnanais na lumigaya. Mga nawawala sa katinuan, napapaamo at ika'y pinakikinggan. Yakap mo ang kanilang sandalan, hanggang bumalik ang katinuan.
Naglalambing po yung mga bata. Kita mo yung mga napili mo.
Adbokasya mo sa kabataan, maging huwaran sa lipunan.
TechRam.
Kaya edukasyon inilaan, na madagdagan ng karunungan.
Saka yung bola, yung bola.
Malimit kinukikil mo, sa
Set
Eh, yung isa.
utak mo.
sila
Yung isa, nasa?
Pagmamahal sa kapwa-tao, Diyos laging laman ng puso.
Ayun, pinapa-set up.
Pagpapatawad at pagpapakumbaba, respeto para sa kapwa, iwasan ang nakakasakit na salita. Yan ang lagi mong winiwika.
Ang gusto nga ni Allen, ang gusto ni Allen kaTechRam yung bike.
Sadyang isa kang huwaran, maging sa pagiging haligi ng tahanan.
Kaso, delikado po.
Hindi pwede.
Yapak mo'y masarap sundan, idolo ka na dapat tularan. Para kang anghel na bumaba, hatid ay pag-asa sa balada.
Kay Luglog, ayun o. Robot.
Maging sa tumatamis na kaluluwa, na nagnanais na lumigaya.
Ayun o. Nagsasalita. Ayun!
Luglog mapapa.
Katinuan,
Limang double A.
napapaamo at ika'y pinakikinggan.
Tatlo. Sige po. Thank you, kuya. O tara na. Ano sasabihin kila kuya?
Yakap mo ang kanilang sandalan, hanggang bumalik ang katinuan.
Thank you po, kuya.
Ina! Ay!
Mandaraya.
Ay, ano ba yun? Ano, happy?
Happy!
Wait lang, nakaharang naman to kay Kuya. Ha?
Pag natuto na, uwi namin.
Oo.
Tayo tayo sa may ay, ayoko na kumain sa may Jollibee.
Bakit?
Oo.
Busog na ako eh. Ay, sa McDo pala.
<laughs>
Nakalula.
Nakakalula daw.
Taas.
Oh, pagka pinagbutihan niyo ulit yung pag-aaral niyo, eh meron pa kayong ganyan ulit.
Ito po, Tatay Ram.
Welcome, Kuya. Eh, yung ano, yung pag-groceries ulit ni Tita. Welcome. Yung pag-groceries ulit ni Tita Aida. Hindi kayo naubusan ng groceries, ha. Tita Aida, thank you po, ah.
Importante sabon.
Tapos, pambuhat. Tapos,
At hindi pa.
tapos hintayin natin yung ano.
Oh.
Orobat. Oh.
Ito, tapos off mo.
Orobat, babangga ka na niya.
Yan.
Sa utak at mo, pagmamahal sa kapwa-tao, Diyos laging laman ng puso,
Ganito
Oo. Bigyan mo ko isa.
Roma. Ah. Ah. Ay, ikaw nga. Buka mo.
Tama hindi?
Tama.
Buka mo nga. Ah. Ooh, galing ah.
Oh.
Di ba?
Ito. Ay,
Uy, galing mo na. Sige ba? Ah, sige, sige.
Ba't walang ano yan? Rosca. Saan yung ano niyan?
Tinanggal.
Uy,
Tinanggal na.
Box. Ah, nasan yung box niyan?
galing. Halika na, dali, dali, dito, dito.
Ha?
wala ko yung box doon.
Ah, nawala na yung ano niyan. Ha?
Uy,
Ako na, ako na, ako na. Baka masugat ka pa eh. Ikaw na maglagay ng baterya.
Yeah.
uy, galing.
Yung may bukol, dyan sa walang screen. Yan. Alam mo na paano maglagay.
Uy, galing ah.
Pagmamahal sa kapwa-tao, Diyos laging laman ng puso. Pagpapatawad at pagpapakumbaba, respeto para sa kapwa, iwasan ang nakakasakit na salita.
Dapat dito.
Sa makinis.
Yan ang lagi mong winiwika.
Dali mo sa makinis.
Sadyang isa kang huwaran, maging sa pagiging haligi ng tahanan. Yapak mo'y masarap sundan, idolo ka na dapat tularan. Para kang anghel na bumaba, hatid ay pag-asa sa balada.
Bumili pala ng gulong. Ah, sira yung gulong nito.
Maging sa tumatamis na kaluluwa na nagnanais na lumigaya.
Kaya pala hindi dinala.
Ito, tulungan niyo.
Pasalubong ko ako sa kanya eh. Umalis naman pala.
O, ito siya, Nay. Ang medyo.
Mga nawawala sa katinuan,
Loko, nasa na niya.
yakap mo ang kanilang sandalan hanggang bumalik ang katinuan.
Anong dala niyo? Daga. Apo.
Nak, tulong na.
Ang bokasyon mo sa kabataan, maging huwaran sa lipunan.
Ba, siyempre.
Kaya edukasyon inilaan na madagdagan ng karunungan. Malimit tinukikil mo
Pagagawin.
Galing sa gubat, di ba?
sa utak dapat mo.
Ay, yun.
Pagmamahal sa kapwa-tao, Diyos laging laman ng puso. Pagpapatawad at pagpapakumbaba, respeto para sa kapwa, iwasan ang nakakasakit na salita.
Yan na.
Yan ang lagi mong winiwika.
Maganda kasi natapon.
Sadyang isa kang huwaran, maging sa pagiging haligi ng tahanan. Yapak mo'y masarap sundan, idolo ka na dapat tularan. Para kang anghel na bumaba, hatid ay pag-asa sa balada. Maging sa tumatangis na kaluluwa na nagnanais na lumigaya.
Kumain ka na ba, nak?
Mga nawawala sa katinuan, napapaamo at ika'y pinakikinggan. Yakap mo ang kanilang sandalan hanggang bumalik ang katinuan. Ang bokasyon mo sa kabataan, maging huwaran sa lipunan. Kaya edukasyon inilaan na madagdagan ng karunungan. Malimit tinukikil mo sa utak dapat tumimo. Pagmamahal sa kapwa-tao, Diyos laging laman ng puso. Pagpapatawad at pagpapakumbaba, respeto para sa kapwa, iwasan ang nakakasakit na salita. Yan ang lagi mong winiwika. Sadyang isa kang huwaran, maging sa pagiging haligi ng tahanan. Yapak mo'y masarap sundan, idolo ka na dapat tularan. Para kang anghel na bumaba, hatid ay pag-asa sa balada. Maging sa tumatangis na kaluluwa na nagnanais na lumigaya.
Mga nawawala sa katinuan, napapaamo at ika'y pinakikinggan. Yakap mo ang kanilang sandalan hanggang bumalik ang katinuan. Mga nawawala sa katinuan, napapaamo at ika'y pinakikinggan. Yakap mo ang kanilang sandalan hanggang bumalik ang katinuan. Advokasya mo sa kabataan, ating huwaran sa lipunan. Kaya edukasyon inilaan na madagdagan ng karunungan. Malimit inugigil mo sa utak dapat tumimo, pagmamahal sa kapwa-tao, Diyos laging laman ng puso.
Hoy! Tama yun.
Pinakikinggan.
Ah, babalik na lang kami.
Salamat po, kaTechRam. Maraming salamat po.
Pinakikinggan. Yakap mo ang kanilang sandalan hanggang